Aktor na si Paulo Avelino masayang pinakilala ang aktres na si Kim Chiu sa kanyang anak. Marami nang ang lumabas na balita ang tungkol sa dalawa na si Paulo at Kim Chiu. Hindi natatapos ang kanilang pagbibigay saya sa kanilang mga taga-subaybay. Lumipas nga lang ang ilang araw na pagte-taping ng dalawa, naglabas umano ang aktor ng isang story video, na kung saan sinabi niya dito na ipinakilala na niya ang aktres sa kanyang anak. Ayon sa kanyang video, masaya silang magkakilala bagkus nagkaroon pa ng nakakaantig na bonding ang tatlo. Ani naman ng aktres, napakasaya na makilala ang anak ng aking mahal. Inulan naman ito ng mga papuri mula sa mga netizens dahil kitang-kita daw na masaya ang tatlo. Ayon pa sa iba, sana raw ay tuloy-tuloy na ang kanilang masasayang pagsasama.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.